Ngayon naman, balikan po natin si Attorney Lorna Kapunan.
Meron pong kasabihan, itra-translate ni Alex, do not display your dirty laundry in public.
Huwag mong, Mama Karla, you go ahead.
Oo, huwag kang maglaba ng madudumi mong damit sa publiko.
Hindi, ang ibig sabihin nun, yung away niyo, ang away na ito ay hindi tungkol sa labada. At sampayan, ang away na ito ay tungkol sa relasyon sa pamilya ninyong maghipag na hindi nagkakasundo. Ang ginawa nyo dito, nagsampay kayo dito sa face to face ng inyong maruming labada sa pamilya ninyo. Pero ibang issue na yon. Huwag na natin pag-usapan sino ang nag-eyewitness, sino ang nakakita, sino ang naniwala na hindi gagawin. Moving forward na tayo. Anyway, pamilya na kayo. Isa lang tanong yan. Ayos ba yung MWF tsaka TTH schedule nyo?
Ayos po.
Ayos. O, di yun na lang ang sundin nyo. Ganun lang. Huwag na tayong magsabi ng dinumi at tinanggal mo yung labada or nakita mo. Moving forward na tayo. Yun ang ginagawa natin dito sa face to face. Moving forward kasi pamilya naman kayo. Huwag tayong magsampay ng masamang anang dirty laundry ng pamilya natin dito sa face to face. Magkasundo na kayo.
Maraming salamat, Attorney Lorna Kapunan.